Kung nagpapatakbo ka ng online store sa Shopify, alam mo kung gaano kahalaga ang makakuha ng mas maraming traffic. Ang key para makakuha ng traffic ay ang Search Engine Optimization or S E O. Ang pag-optimize ng Shopify store mo para sa S E O ay makakatulong sa iyo na mag-rank ng mas mataas sa Google search results at makapag-attract ng mas maraming potential customers na makakapag-boost ng sales mo. Sa tutorial na to, i-breakdown natin kung paano mo mapapaganda ang S E O ng Shopify store mo sa twenty twenty-five gamit ang mga tips and strategies na pwedeng gawin agad. Kung wala ka pang Shopify store, make sure na i-check ang link sa description para makapag-start ka sa halagang one dollar lang for the first month. At make sure na tapusin mo tong video na to para malaman mo kung paano makakuha ng mas maganda pang deal. Simulan na natin kung bakit mahalaga ang S E O para sa Shopify store mo. Ang search engine optimization ay isa sa pinakamahalagang factors para magtagumpay ang kahit anong online store, lalo na sa isang Shopify store sa competitive na mundo ng e-commerce. Ang pagkakaroon lang ng magandang website ay hindi enough. Kailangan makita ka ng customers. Dito papasok ang S E O. Ang S E O ay tungkol sa pag-optimize ng Shopify store mo para mag-rank ng mas mataas sa search engine result page o S E R Ps, lalo na sa Google, na may control ng mahigit ninety percent ng global search market. Ayon sa mga studies, mahigit sixty percent ng lahat ng website traffic ay galing sa organic search. Ibig sabihin, karamihan ng potential customers mo ay gumagamit ng Google para maghanap ng mga products. Kung ang Shopify store mo ay hindi optimized para sa search engines, malaking chunk ng potential traffic at sales ang nami-miss out mo. Sa pamamagitan ng pag-improve ng Shopify S E O mo, pwede kang mag-rank ng mas mataas sa Google, mag-attract ng mas maraming targeted visitors, at tumaas pa ang revenue ng store mo. Bukod pa dito, ang organic traffic ay mas mataas ang chance na mag-convert compared sa ibang traffic sources tulad ng social media or paid ads. Ito ay dahil ang mga bisitang galing sa search engines ay actively naghahanap ng solutions at products na katulad ng sayo. Kaya mas malaki ang chance na bumili sila. Ang unang step na kailangan mong gawin ay magsimula sa keyword research at siguraduhin meron kang tamang keywords bilang pundasyon ng S E O mo. Kasi kung mali ang keywords mo, ang lahat ng optimization efforts mo ay malamang hindi magbibigay ng desired results. Ang keywords ay mga phrases na tinatype ng mga tao sa Google kapag naghahanap sila ng products. Ang paghahanap ng tamang keywords na dapat i-target ay napakahalaga dahil sinasabi nito sa search engines kung tungkol saan ang page mo. Ang mga tools tulad ng Google Keyword Planner at Semrush ay magandang paraan para makahanap ng relevant keywords para sa website mo. Kapag nagko-conduct ka ng keyword research, mag-focus ka sa pag-identify ng keywords na may mataas na search volume pero low to moderate competition. Ganito, mas mataas ang chance mo na mag-rank sa first page ng search results. Ang long tail keywords o yung mga phrases na may tatlo or higit pang salita ay mas specific at mas mababa ang competition kumpara sa mga maiikli or generic na keywords. Kunwari, imbes na hiking gear lang, pwede kang gumamit ng long tail keyword tulad ng best waterproof hiking gear for women. Mas specific ang group ng users na tinatarget nito kaya mas malaki ang chance na makonvert sila bilang customers. Now, for your first action step, nire-recommend ko mag-compile ka ng listahan ng primary at secondary keywords para sa bawat product category or collection sa Shopify store mo. Gumamit ng mga tools tulad ng Google Trends para lagi kang updated sa seasonal trends at trending keywords. Kunwari, pag holidays, tumataas ang search volume ng mga terms tulad ng Christmas Gifts twenty twenty-five. Huwag kalimutan na i-check ang search intent. May mga keywords na informational. Ibig sabihin, naghahanap ng advice ang users, habang ang iba naman ay transactional.
Ibig sabihin, handa nang bumili ang users. Isa pa sa mga pwedeng gawin ay i-optimize ang product titles at descriptions mo. Kapag na-identify mo na ang target keywords mo, ang next step ay i-integrate sila sa product titles at descriptions ng Shopify store mo. Ang product titles at descriptions ay dapat nagbibigay ng clear, short, at useful na information para sa search engines at sa customers mo. Ang product titles ay dapat may primary keyword at descriptive as much as possible para hindi masyadong mahaba. Kunwari, kung nagbebenta ka ng blue leather wallet, ang isang well-optimized title ay pwedeng maging Men's Blue Leather Wallets Slim Design R F I D Blocking. Ito ay hindi lang nagsasabi sa Google kung ano yung product mo, pero nagbibigay na rin ng valuable na information para sa potential customers. Ang product descriptions ay importante rin. Mga descriptions mo dapat natural na ginagamit yung mga keywords at nagbibigay ng detalyadong paliwanag tungkol sa product. I-highlight mo yung key features, benefits, at sagutin ang possible questions or concerns ng customers mo. Kunwari, imbes na genuine leather lang, pwedeng i-explain mo kung paano ang leather construction ng wallet ay nagbibigay ng durability at longevity. Pero ingat sa keyword stuffing. Kapag sobra-sobra naman yung keyword sa description mo, napapansin to ng Google at mas pinoprioritize ang content na mas may tunay na value para sa users. Ang fourth idea para mapataas ang S E O ng Shopify store mo ay gumamit ng optimized U R Ls. Ang U R L ng Shopify store mo ay malaking role sa search engine optimization. By default, nag-generate ang Shopify ng U R Ls based sa product or page title mo. Pero mahalaga na siguraduhin mong malinis, maikli at optimized para sa S E O ang mga to. Ang S E O-friendly na U R L ay maikli, descriptive at may kasamang main keywords. Kunwari, nagbebenta ka ng blue leather wallet. Ang U R L ay pwedeng maging shopify dot com slash products slash blue leather wallet na mas maganda kumpara sa shopify dot com slash products slash one two three four five. Ang mga U R L na malinis at madaling basahin ay nagpapaganda ng user experience at nagsisend ng signal kay Google kung tungkol saan talaga yung page. Make sure na ganito yung format ng U R Ls mo para sa lahat ng products, categories at blog pages mo. I-avoid ang mga unnecessary words tulad ng an or the at huwag gumamit ng dynamic U R Ls na may numbers or symbols kasi pwede itong makalito sa mga tao pati na rin kay Google. Ang next step ay ang pag-improve ng website speed mo. Ang website speed ay isa sa mga pinakamahalagang ranking factors ni Google sa twenty twenty-five. Kung sobrang bagal mag-load ng Shopify store mo, aalis agad ang visitors bago pa makita ang products mo. Ito ay nagre-resulta sa mas mataas na bounce rate na nakakasama sa S E O mo, pati na rin sa nawawalang sales opportunities. Para mapabilis ang loading speed ng website mo, mag-focus sa image optimization. Ang malalaking images ang madalas na nagpapabagal sa Shopify stores, kaya i-compress sila gamit yung mga tools tulad ng TinyPNG or ang built-in image optimization tool ng Shopify. I-ensure na ang images mo ay nasa tamang format, JPEG para sa photos at P N G para sa graphics na may transparent backgrounds. Make sure din na tama ang size ng images mo para hindi bumagal ang website. Also, i-reduce din ang dami ng apps at plugins sa Shopify store mo. Kung sobrang daming plugins or apps, posibleng bumagal ang website mo. I-keep lang ang essential na apps at i-uninstall ang mga hindi naman talaga nakakadagdag ng value. Pumili ng S E O-optimized na Shopify theme na talagang designed for speed and performance. Isa pa sa mga mahalagang tips ay ang pag-optimize para sa mobile users. Ang mobile optimization ay hindi na optional ngayon, essential na talaga to. Higit sa kalahati ng online shoppers ngayon ay nagbabrowse at bumibili gamit ang mobile devices nila. Bukod pa dito, ginagamit ni Google ang mobile first indexing. Ibig sabihin, mas inuuna ni Google i-evaluate ang mobile version ng site mo kapag nagde-determine ng ranking. Para masigurong mobile-friendly ang Shopify store mo, gumamit ng responsive theme na automatic na nag-a-adjust sa screen sizes.
Iwasan ang malalaking image files na pwedeng magpabagal sa mobile loading times at isimplify ang navigation mo sa mobile sa pamamagitan ng pagbabawas ng menu items para mas simple at mabilis. Gamitin ang Google's mobile-friendly test tool para i-assess kung paano talaga nagpe-perform ang site mo sa mobile devices. Ang mobile optimization ay hindi lang tungkol sa speed, tungkol din to sa user experience. Ang clunky at mabagal mag-load na site ay nakaka-frustrate sa users, kaya malamang na i-abandon nila ang purchase. Siguraduhin na ang images, buttons at texts mo ay madaling interact sa maliliit na screens. Isa sa mga pinakamahalagang bagay na pwede mong gawin ay ang pag-leverage ng structured data. Ang structured data, or kilala rin bilang schema markup, ay isang powerful na tool na tumutulong sa mga search engines na mas maintindihan ang content ng Shopify store mo. Sa pamamagitan ng pagdadagdag ng structured data, pwedeng gawing eligible ang product pages mo para sa rich snippets. Ang rich snippets ay mga enhanced listings sa Google's S E R Ps na nagdi-display ng karagdagang impormasyon tulad ng mga product ratings, price at availability. Ang mga rich snippets ay hindi lang nagpapatingkad sa listings mo pero pinapataas din ang click-through rate. Para sa Shopify store owners, ang pinakamadaling paraan para mag-implement ng structured data ay ang paggamit ng apps tulad ng JSON L D for S E O or Schema Plus for S E O. Ina-automate ng mga apps na to ang process kaya hindi mo na kailangan ng technical expertise. Meron ding option na improve ang internal linking. Ang internal linking ay isa sa mga pinakasimple pero pinaka-effective na S E O strategies. Ito ay nagko-connect ng isang page ng website mo sa iba pang pages na tumutulong sa users at sa search engines na mas madaling manavigate ang site mo. Halimbawa, pwedeng i-link ang product page sa isang related na blog post or kahit na i-link ang isang product page sa isang product page pa. Ang internal linking ay nakakatulong sa pagdidistribute ng page authority sa buong website mo. Pinapahaba nito ang oras ng visitor sa site at mas pinapadali para kay Google na i-crawl at i-index ang content mo. Para sa Shopify, mahalaga na magdagdag ng internal links sa loob ng product descriptions at blog posts. Pwede kang gumawa ng category pages na nakalink sa individual products at magkaroon ng built-in navigation sa pages. Pwede ka rin gumawa ng product pages na may individual links papunta sa kanila. Mahalaga rin na gumawa ng navigation structure na nag-encourage sa mga users na mag-explore ng mas marami pang pages sa site mo. Ang isang simple internal linking strategy ay pwedeng magbigay ng malaking improvement sa S E O ng Shopify store mo. Ngayon, itong next S E O tip ay medyo self-explanatory, pero ina-encourage kita na gumawa rin ng high-quality content. Kapag gumagawa ka ng high-quality content, mas nag-e-engage ang mga tao at sa huli, tataas ang overall search ranking mo. Para sa well-optimized na blog, pwede mo ring i-establish ang brand mo bilang expert sa niche mo. Kaya mas magtitiwala yung mga visitors sa recommendations mo at products mo mismo. Para makapag-start ka, pwede kang gumawa ng simpleng blog sa Shopify store mo na magbibigay ng value sa audience mo. Kunwari, pwede kang magsulat ng buying guides. Pwede itong maging tulad ng how to choose the best winter jackets in twenty twenty-five or top five waterproof backpacks for travelers. Ang mga blogs na ganito ay makakatulong sa pag-build ng trust at authority mo sa niche mo. Make sure na ang content mo ay keyword optimized pero syempre isinulat para sa mga tao at hindi para sa mga bots. Iwasan ang sobrang pagre-rely sa A I at subukang maging totoo at magbigay ng tunay na value. Ngayon, last but not the least, ang biggest recommendation ko ay ang pagkuha ng quality backlinks. Ang backlinks or inbound links ay isa pang mahalagang factor para sa pag-improve ng S E O ng Shopify store mo. Ang backlink ay isang link mula sa ibang website papunta sa Shopify store mo. Ang Google ay gumagamit ng backlinks bilang signal ng authority at credibility ng site mo. Kapag ang mga backlinks mo ay up-to-date at optimized sa loob ng Shopify store mo, mas madaling ma-access ng mga tao to at sa huli, tataas ang ranking mo. Isa sa mga pwede mong gawin ay maghanap ng complementary business at mag-agree na mag-link sa isa't isa.
Mahalaga dito na unahin ang quality kaysa quantity. Ang isang link mula sa high authority na website ay mas valuable kumpara sa maraming links mula sa low quality sites. At syempre, last but not the least, siguraduhin lang na maayos ang pagkakaset up ng Shopify store mo. Tuturo ko sa inyo ng mabilis kung paano kayo makakapagsimula sa Shopify sa halagang one dollar lang sa unang buwan. Ang unang step na kailangan mo gawin ay pumunta sa link sa baba sa description at i-click to. Pag click mo yan, mapupunta ka dito, gaya ng nakikita mo, pwede mo makuha yung first month mo sa one dollar lang at makakakuha ka pa ng hanggang ten thousand dollars sa credits. Ang kailangan lang natin gawin dito ay ilagay ang email address natin at i-click ang Start Free Trial button. Kapag click na natin yung button na yun, mapupunta tayo sa page kung saan tatanungin tayo ng ilang mabilis na questions lang tungkol sa business natin. Kung ayaw mong sagutin yung mga tanong, pwede mo namang skip yan at dumiretso na sa pagbibuild ng website. Sunod, kailangan lang nating ilagay kung saan located ang business natin at pagkatapos ay click yung next button. Pagkatapos, gagawa tayo ng Shopify account gamit ang email address, Apple I D, Facebook account, or Google account. Kapag nagawa na natin yon at nakapag-set na tayo ng password, pwede na nating i-click ang Create Shopify Account button. Medyo maglo-load to ng ilang segundo, pero kapag fully loaded na, magkakaroon na tayo ng full access sa Shopify store natin. Ibig sabihin, pwede na nating simulan ng pag-edit, pag-create ng themes, at sa huli, pagbebenta ng product. Ang mga pinaka-importanteng part, siguraduhin up-to-date at ready na ang search at optimization ng Shopify store mo. Sana nakatulong sa inyo ang tutorial na to. I-comment nyo lang sa baba kung may questions kayo tungkol sa processes na to. At i-share nyo kung anong klaseng Shopify store ang plano nyong i-build. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para hindi nyo ma-miss ang future videos namin. Sobrang excited na ako makita kayo ulit sa future videos.